Hello guys! Uh, welcome back to my channel. Um, nakatikim na ba kayo ng ano, ng gulay na santol? Ito ah. Um, samahan niyo ako guys kasi uh, magluluto ako ng gulay na santol. Ito kasi natutunan ko lang to dun sa Bicol, dun sa probinsya ng asawa ko. So, pag wala kaming ano, pag usang santol at wala kaming magulay, ito ang ginugulay namin. Kaya samahan niyo ako guys at papakita ko lang sa inyo kung paano ako maggulay ng santol. Tara guys! Sa probinsya kasi, ang ginagawa namin doon, uh, kinukudkod. Eh dito, walang kudkuran. Kaya ang gagawin ko, babalatan siya. Babalatan na lang siya para uh, magamitan ito. So, balatan ko muna siya, saglit. Pagkatapos ito gadgarin, ano to, uh, lalamasin sa asin. So, ito guys yung mga sahog niya, pansahog, bawang, sibuyas. Uh, lagyan ko rin ng Magic Sarap para sumarap. Then, ito yung uh, gata powder. Then, ito. Ito yung aking ihahalo. Tuyo. Yan. Maalat-alat. So, ito, bago natin siya gulayin, kailangan natin siyang lamasin sa asin para maalis yung uh, pakla. Thank you. Thank you for watching.